Welcome to C V M Finance Murphy Branch! Woo! Sa bawat pangangailangan, nandito kami, kasama nyo! Dito sa C V M Finance, hindi lang kami nagpapahiram.
Dito, kami ang katuwang nyo.
We extend our hands to our clients in times of uncertainties and needs.
Ganyan po ang commitment namin. Kapag may katanungan, sabihan niyo lang po kami.
Walang iwanan, magkasama tayo! Dahil dito sa C V M Finance, we run as one!
Pensyonado ka ba ng S S S, G S I S, at P V A O? O kaya na may guro sa private school o may O R C R ng sasakyan, tricycle, motor o Bajaj? O kaya na may may titulo na gustong isanla para sa dagdag cash? Apply na kay C V M Finance! Ma'am, double check ko lang po ulit ang requirements ng ating kliyente. Siguraduhin nating tama, malinaw at mabilis ang proseso.
Aba, magaling yung naisip mo. Sige, tignan natin no, para walang mali. Responsibilidad natin yan at sisiguraduhin natin yan. Aba, nandiyan pala kayo. Kaya't ano pa ang hinihintay ninyo?
Apply na sa C V M Finance dahil
Sulit ka dito!